Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi. Magbabasa ulit tayo ng ating mensahe. Ayan. Kuri po ako, maingay talaga ako. Wala akong pakialam kung naririnig sa akin ng mga kapitbahay. Ang sarap kaya. So yung ating sender mga kasawi ay isang babae na ang sabi niya tuwing sila ay naglalabing-labing mag-asawa ay talagang wala siyang pakialam at talagang maingay daw siya pagdating. Alam niyo na yon kung ano. Siyempre, magbibigay tayo ng opinion tungkol dito. So, wala siyang pakialam kung maririnig man ito ng kapitbahay. Basta para sa kanya ay naibibigay niya yung kanyang expression kapag siya ay naliligayahan. Siyempre, may mga kababaihan kasi na talagang dito hindi nila nakokontrol pagdating sa sarap. Kumbaga, kahit na sila ay naiingayan sa sarili nila or naririnig ng kanilang kapitbahay ay wala silang pakialam. Kumbaga, para sa kanila ay basta maibigay lang nila yung expression, yung kanilang pakiramdam kung gaano kasarap yung kanilang ginagawa sa kanila ni mister. Kaya kumbaga, wala na silang pakialam kung eto ba ay naiingayan yung kapitbahay or naririnig kasi may mga ganun kababaihan na talagang deadma lang. Kumbaga, hindi nila pinipigilan yung sarili nila na mailalabas kung ano yung feelings na nararamdaman nila during the jugjugan mga kasawi, di ba? May mga kababaihan rin naman na talagang kinukontrol nila. Minsan, di ba, tinatakpan pa yung bibig na para hindi marinig ng kapitbahay. Minsan, kumbaga talagang kahit na gusto nilang sumigaw, gusto nilang alam niyo na yon, pero kinukontrol pa rin nila para naman hindi nakakahiya sa kapitbahay. Pero aminin nyo kapag ka ganun yung ginagawa ng isang babae na kinukontrol nila yung ingay ay mas hindi nila naibibigay yung satisfaction na gusto nilang maiparinig sa kanilang mga kapareha. So yung ending nun is okay lang naman. Kasi kumbaga sa atin, meron kang dikadelesa na tinatawag. Pero may mga kababaihan kasi na hindi talaga natin pwedeng sabihin na, oh, itigil mo yan, huwag kang mag-ingay, nakakahiya sa kapitbahay kasi maririnig ka. Pero para sa kanila kasi, yun yung kanilang hobby na talaga na kapag sila ay nasasarapan or nag-i-enjoy sila ay nailalabas talaga nila yung kanilang pag-iingay, yung pag-uu nila. Talagang gusto nila express na nasasarapan ako, gustong gusto ko to, na ginagawa to. Wala na silang pakiramdam pa kung ano ang sasabihin sa kanila ng kanilang kapitbahay. Basta para sa kanila, kung ano yung nararamdaman nila, yun yung naibibigay nila sa kanilang mga kapareha. So yun lang po yun mga kasawi, yung ating suggestion tungkol dito sa ating sender.
At syempre, sabi ko nga sa inyo, iba't iba kasi yung mga kababaihan kung ano yung nagiging expression nila kapag sila ay nasasarapan during the jugjugan, mga kasawi. So yun lang po, mga kasawi, yung ating opinion sa ating sender. Naway naintindihan niyo po ang ibig kong sabihin. At syempre po, kung sa inyo po talaga ay na nag enjoy kayo about dyan, wala naman pong masama doon. Pero as long as hindi kayo nahihiya at talagang gusto nyong ganon is sanay na talaga kayo, wala namang problema doon kung talagang kaya nyong i-level yung sarili ninyo sa ganong sitwasyon, mga kasawi. So yun lang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.